Hi guys! Saturday na. Pang ilang araw ka na dito, nak?
Second day.
Second day. So, andito naman tayo ngayon sa Mall of Asia, guys. Dito tayo magla-lunch. Ang dami nating na-miss kanina. Nadaanan natin yung Solaire. Ito pa yung mga nadaanan natin doon.
Conrad. Conrad?
Ayan. Papasok tayo sa Vikings. Saan ba tayo kakain, te? Sa Vikings ba?
Ano bang gusto mo?
Yan na lang, dito na.
Vikings, Four Seasons, or Teppanya?
Ha?
Depende sa'yo.
Yung may hot pot.
Ah, Four Seasons and Hot Pot?
Oo, malayo ba yun?
Oh.
So, doon tayo.
Hindi na.
Soon after.
Ayan, guys. Lumipat tayo ng ano, kakainan. Kasi hindi aabot eh.
Daddy, yun na yung Conrad, oh.
Hanggang 2:30 lang pala sila.
Ah.
Dito na lang tayo maghahanap. Saan tayo kakain, te?
Texas Roadhouse.
Texas Road House? Meron din ditong Gilligan's. Ayan. Nakainan din namin yan sa SM. Ano eh, bata pa.
Tama ito lang, ano, kakaliwa ako dito. Pagkaliwa na, anong nangyari? Diretso?
Oo, diretso eh. Baka may papasukan tayo dun pa.
Pag kaliwa mo, mangyayari niyan, napupunta ka sa kaliwa. Ayun, tinan mo yung di, oh.
Ayan, dito nga yun.
Guys, dito tayo nauwi. Dito kami kakain. Ang daming tao kasi kahit saan kami magpunta. Oh, grabe. Ang daming tao. Mag-steak na lang kami dito. Antay ko pa si Daddy eh. Kita niyo yan? Di ba naka-low carb tayo? Hindi naman pwede sa atin ang bread. Te-take out ko na lang bibigay ko sa dog ko. Complimentary kasi yan eh.
Ang dami-daming tao. Yung anak ko nandun sa kabilang table. Ayan. Kasi darating yung tatlo niyang best friend. So, dito sila magchichikahan. Kaya, mamaya guys, pagdating ng kakainin namin, tingnan natin, sa gutom ko, kung maipakita ko pa sa inyo.
Later.
<laughs> Guys, oh, nakain si Machete ng steak. <laughs> Ako din nag-steak, kaya nubos na. Kakain kami ng chicken. Pinabalik ko, medyo matigas. Tas yung bread. Dahil hindi naman tayo pwede sa bread. Uwi ko na lang yan para sa dog. Sarap. Bati ka naman dyan. Tatlong araw na siya nagda-drive-drive. Straight, straight. Pag andyan talaga anak ko, talaga naman. Everyday may lakad. Oh, anak, oh, Angel. Happy birthday, anak. Como daddy. Anak, sa birthday mo pala doon kami sa bukas. Andun kami sa mga pamangkin mo, ha? Doon kami kakain. Luluto ako ng pininyahang manok doon. Sunday dito nun eh. I love you. Advance happy, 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 happy birthday.
Kaya,
Ha?
pinadala ko sa Australia, laging steak. Umagahan namin. Ah, ano pala? Lunch.
Oh? Sarap ng kain ng daddy mo, anak, oh. Salad gusto mo? Salad? Salad gusto mo?
Wala na rin, lang meron.
Ay, wala na yung menu dyan. Pero may nakita akong menu kanina na ano eh, pwede eh, yung... Ano ba yung Caesar salad? Caesar salad? Teka, magpadagdag ako ng salad. Wait lang guys ha. At, teka lang. Kuya, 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 tatanong lang ako ha. Meron ba kayong salad sa low carb salad? Meron kayo?
No carb.
Oo. Yung bang Caesar,
Caesar salad po, wala naman po siyang any.
lettuce lang talaga yan.
Opo, then wala, meron tayong plain lang po.
Chicken? Hindi, pwede naman ng chicken.
Ah, grilled chicken, meron po tayong grilled chicken na
Tapos ano yung dressing niya?
Caesar dressing po siya, meron lang po siyang ano, anchovy, parang katas ng isda. Ay ng, yes po, wala naman, wala po siyang ano.
Pero pwede, no? Pang low carb? Ah, sige, isa. Pwede mag-add ng isa.
With chicken po ba?
Ah, with chicken.
Yung solo or yung middle, yung medium or large?
Pang ilan ba yung medium?
Bali, ano, 2 to 3 po yun.
Ah, pwede na yung medium.
Medium na lang. Dine-in po ba, ma'am, or take out?
Dine in, kakainin namin. Salamat, ah.
Kunin ko na
Okay, thank you.
Lunch good chicken.
One humongous meal later.
Ah. Ano, di?
Order pa sa steak.
Ha? Gusto mo pa? Ah.
Sabi mo, 30 minutes, hinintay ko eh. Kung matikman yung mainit.
Tama na yan, baka masobran ka. Iba naman. Mamaya na lang. Humihirit pa ng isang steak si Daddy. Ang dami-dami na nun. Oh my God. Ayan, kakain kami chicken, no? Tapos si Daddy yung Caesar salad. Umorder ako. Wow! May celery. Yummy! Honey, sarap yan.
One <clears throat> entree later.
Kaya na guys, oh. Kain tayo ng Caesar salad. Malaki yan. Ano? Good for 3 to 4 person. Yan na lang in order natin na kay Machete, hindi na yung steak. Kasi ang dami na niya nakain eh. <laughs> Guys, <laughs> tapos na akong kumain. Busog na tayo, guys. Ayan. Ayan naman ang mami niyo, guys. Kumusta na kayo, guys? So, ayan na nga, guys. So, Bye-bye muna guys ha.
Later.
Ayan guys, tapos na tayong mag-lunch doon sa Texas Steakhouse. So dito naman tayo ngayon sa Seaside. Sa Starbucks Coffee ba to? Pero nandito kami sa labas. Franz, ano to? So ayan, magko-coffee muna tayo guys bago tayo uuwi. Ayan, ang ganda rito guys. So ikot ko kayo. Ayan yung seaside oh. Ang ganda niya. Ang dami niyang flowers. Nandito kami sa labas pumwesto. Ayan. Ayun. My God. May water pa, oh. Pak, may paganon pa. Ang ganda. <laughs> Ayan. So, dito na ako mag-outro, guys. Thank you so much sa patuloy na panonood ng mga vlogs ni Mommy Dine-dine. Till the next video, guys. Bye!